Hindi raw magbabago ang resulta ng investigasyon ng P N P Board of Inquiry kaugnay ng enkwentro sa Mamasapano kahit pa nag-usap sina Police Director Benjamin Magalong at si Pangulong Aquino. Ayon kay Magalong, dinamdam ni PNoy ang resulta ng investigasyon.
Pero giit ni Magalong na bypass ng Pangulo ang chain of command ng P N P. Makibalita tayo kay L J Lindaan.
I stand by our word na hindi namin pinapalitan yung conclusions namin, yung findings namin dun sa aming B O I report. At yung meeting ni Presidente, it does not at all affect yung aming report na ginawa sa investigasyon ng uh, Mamasapano incident.
Yan ang pinanindigan ng hepe ng P N P Board of Inquiry na si Police Director Benjamin Magalong sa kanyang pagharap sa media kanina. Nagkausap sina Magalong at Pangulong Noynoy Aquino nitong Martes. Apat na araw matapos ilabas ang resulta ng investigasyon ng B O I sa engkwentro sa Mamasapano.
We're no longer thinking of our career here. We have to set aside our personal ambitions para lang maging objective kami rito. Because we owe the public, we owe S A forty-four, we owe those uh, families na mabigyan ng hustisya yung kanilang mga namatay.
Ayon kay Magalong, nasaktan si Pangulong Aquino sa resulta ng investigasyon ng B O I. Nilinaw daw ng Pangulo sa kanya ang ilang isyu sa koordinasyon. Ipinakita pa raw ng Pangulo ang kanyang cellphone at palitan ng text nila ni Purisima. Nasabi rin daw ng Pangulo na hindi gaanong naipaliwanag sa kanya ang konsepto ng time on target. Ibinilin din daw ng Pangulo ang pagkakaroon ng koordinasyon sa pulisya at militar sa operasyon. Giit pa ni Magalong.
The President is not part of that. Hindi. Kaya, anong liability niya? Wala. Kaya we just stated the fact. The President exercised his prerogative, which is true. Hindi ba? Which is true. Kaya lang, he bypassed the chain of command. He dealt directly with, with, uh, with the, uh, ano to? With the General Napeñas.
Una nang iginiit ng Malacanang na nag-utos ang Pangulo na ipaalam ang Oplan Exodus kay P N P O I C Police Deputy Director Leonardo Espina.
The president was aware of the hierarchy in the P N P, which is why he gave explicit instructions that the O I C be informed and briefed, not just informed, but briefed about the operations.
Ayon sa B O I, kung chain of command ang susundin, dapat na dumaan kay Espina ang Oplan Exodus imbis kay nooy suspendidong P N P Chief na si Alan Purisima. Pero una nang ikinatwiran ng kampo ni Purisima ang kanyang suspensyon, kaya wala raw siyang alam sa pagkasa ng Oplan Exodus.
Gabi hanggang sa buong maghapon nung uh,
Kaya raw hindi niya natupad ang utos ng Pangulo na sabihan si Espina tungkol sa operasyon. Sa ngayon, inihanda na ng pulisya ang mga kasong administratibo na pwedeng ihain sa mga may pagkukulang umano sa Oplan Exodus.
Pwede itong i-categorize as a grave misconduct that can be punishable depende sa sirkumstansya by suspension or maximum nito is dismissal from the service and forfeiture of all uh, mga benefits.
Sa gitna ng isyu sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano, may ilang nananawagang mag-resign na si Pangulong Aquino. Pero base sa ulat ng Bayan Survey ng Pulse Asia, mas marami pa ring Pilipino ang nagsasabing hindi dapat bumaba sa pwesto si Pangulong Aquino. forty-two percent o apat sa kada sampung Pilipino ang naniniwalang hindi dapat magbitiw ang Pangulo ngayon. twenty-nine percent naman ang nagsasabing dapat nang umalis sa pwesto ang Pangulo. seventy-nine percent ng respondents naman ang naniniwalang hindi sapat ang paliwanag ni Pangulong Aquino tungkol sa nangyari sa Mamasapano. Habang ten percent naman ang kontento sa sinabi ni Pangulong Aquino tungkol sa operasyon. Kaugnay naman sa pagpasa ng panukalang Bangsamoro Basic Law, forty-four percent ang kontra rito, habang twenty-one percent ang pabor na palusutin na ito. Mataas pa rin ang bilang ng mga hindi makapagdesisyon sa isyu. L J Lindad, Nagbabalita Pilipinas.